Hello! Good morning mga ka-warriors! Welcome to my new video, new vlog! Good morning po sa lahat. Happy Sunday! So ayan, gagawa lang ako ng video. Sasagutin ko lang yung mga tanong para ano, panoorin nyo na lang po. <laughs> Ayan, so bilang, uh, bilang dinadialysis, wala naman pong binabawal na pagkain. Um, basta, wag lang pong masyadong marami, moderation lang. Ah, sa mga bago, ah, yung mga bagong dinadialysis, um, pwede na po kayong kumain ng kahit anong gusto niyong kainin. Kasi, di ba po, pag hindi pa tayo dinadialysis, ang dami pa talagang binabawal kasi kinokontrol talaga yung mga antibodies natin para hindi tumaas, hindi bumagsak. So, ako nga dati, ano eh, may table content ako ng pagkain ko. Nung hindi pa ako dinadialysis, meron akong table of content na sinusunod kung ano lang yung kakainin ko. So, yung hindi ko pwede kakainin, naka-X yan. Yung pwede kong kainin, naka-check yan. Halimbawa, sa, uh, ngayong buwan na to, nagpalab ako. Tapos, uh, yung lab ko na yon doon makikita ng uh, nutri, nutri, ano ba tawag doon? <laughs> Hindi. Hindi ko alam yung tawag doon. Ah, yung, basta yung ano sa pagkain. Kasi pagkatapos kong magpa-check up sa Nepro, dadaan ako doon sa kanya, doon sa N K T I. Meron po yan doon. Tapos nagda-dialysis din po yun. Oo. Hindi ko natanda yung pangalan nun kasi ni ate kasi matagal na akong hindi nagpapaganon sa N K T I kasi nagda-dialysis na nga po ako. So, ah, titingnan niya yung mga lab ko. Bawa, mataas yung potassium ko, babawasan niya yung pagkain ko ng prutas at yung mga gulay na matataas sa potassium. Oo, kaya control yung kain ko noon nung hindi pa ako dinadialysis. Tapos, nung dinadialysis na po ako, ah, lahat na po ng gusto kong kainin, kinakain ko, pero wag yung sobra-sobra. Halimbawa, ah, meron kang isang buong mangga, yung manggang malaki, yung, oh, yung yellow. Ah, kalahati lang po nun. Kalahati lang po ka, baka kain ka ngayon, kalahati lang. Tapos, maya, ah, mamayang hap, mamayang gabi, kalahati ulit. Yan. Pero hindi araw-araw.
Ganun, ganun, ganun ako po, ganun po ako kumain kasi pag nasob-, nasobrahan po, tumataas po yung antibodies, yung potassium mo, o tataas. Yung saging naman po, ah, ako kasi kumakain hanggang dalawa. Oo, hanggang dalawang piraso, okay na sa akin yun. Hindi rin po araw-araw yun. Tapos, yung gulay, lahat po ng gulay pwede pong kainin. Kasi pag, uh, dinadialysis po, pinap-, pinapayagan po talaga ng nepro na kumain ka ng kumain. Kasi, uh, syempre, na mga dinadialysis, sasalang ka sa machine. So, pagkatapos mong i-dialysis, lambot na lambot ka. So, kailangan mong, ano, uh, magkaroon ng energy, kailangan mong magkaroon ng lakas ulit. Kaya, pinapakain lahat ng gusto mong kainin. Oo. Ako kasi, bihira na, hindi na ako kumakain ng pork. Bihira. Hindi naman sa hindi ako kumakain. Simula nung din nagkasakit ako, bihira na po akong kumain ng pork. Oo. Nung hindi pa ako dinadialysis, hindi na po talaga ako kumain ng pork. Tapos nung nag-dialysis na ako, nag-start ng dialysis, kumain na ako ulit kahit papaano kasi, uh, sabi ni Doc, kailangan. Oo, sinasabihan ako kumain ako ng beef, kumain ako ng ganito, ganyan. Pero less pa rin yung mga maalat. Oo. Tapos, ayun, nag, nagsusoft drinks pa rin naman ako. Pero hindi na talaga palagi. Bihirang-bihira lang po talaga. Minsan, ano, tuwing magda-dialysis ako, saka ako bumibili ng soft drinks, ng chichirya na gusto kong kainin, yun, habang nakasalang. Doon ko po yun kinakain. So, yan. Sa mga nagwo-worry ng pagkain nila, wa-, wag na po kayong mag-worry kasi lahat po pwede nyo na pong kainin basta nagda-dialysis kayo. <laughs> Nag-aano eh, nag-aamoy yan. Kaway-kaway yung mga naggagamit ng ganito. Oh, gustong-gusto ko nag-aamoy para amoy fresh. Yan lang po yung video natin for today. Sinagot ko lang po yung tanong. Tsaka yung nagtanong po pala na umiihi pa ba ako? Hindi. Oh. Sa pag, uh, first, ano pa lang, parang bago ka pa lang sa dialysis, wala ka pa isang taon, nakakaihi ka pa ba talaga? Kasi ako parang one year pa akong umiihi eh. Na, tapos nung ano na, tumatagal na, wala na, hindi na. Umiihi ako, konting-konti lang, ganun, tulo-tulo lang. Pero masakit siya sa puson. Kasi syempre pag iihi ka, kailangan, di ba, ano, marami. Eh, konti lang ako umihi. Kaya masakit sa puson. Masakit, parang nangihigpit pag yung may lalabas na ihi tapos papatak-patak lang ko. Masakit po siya sa puson.
Oo. So, ayan lang po yung video natin. So, ayan, ang dami po. Mm. Yan, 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 yan. Sa mga dinadialysis, nagkakaroon po talaga ng mga tinutubuan ng mga kung ano-ano sa mukha. Ako nga, yung noo ko noon, punong-puno dito, tapos ang lalaki. Ngayon, dito na naman. Ayan, kaya pabayaan ko na lang. Oh, nag-, nagsawa na akong gamutin. Oh, hindi siya tagyawat eh. Para siyang mga, para siyang mga pigsa-pigsa na maliliit. Nahayaan ko na lang. Oh, dati ano ko eh, syempre nasa mukha. Kaya hindi ko na ano, hindi ko na pinapansin. Ayan. Pag na, pumutok na yung isa, meron na naman patubo, may pasibol. Oh. Parang normal na lang din yan sa mga dinadialysis. Gawa po niya ng toxic ng katawan namin na hindi mailabas. Yan. Sa mga dinadialysis dyan, huwag kayo mag-ano, kain lang po kayo ng kain kasi kailangan po natin kumain para maging malakas. Oo. Pero mas maganda po na maggulay tayo ng maggulay ng maggulay. Kung fresh nga yung gulay, mas maganda nga po eh. Oo. Tapos yun, konting lakad-lakad sa umaga at mag-araw para hindi tayo maubusan ng lakas. Kasi nakakaubos po talaga ng lakas kapag dinadialysis. Totoo po yan. So, ayan lang po at kami magre-ready pa at kami mag-church. Ayan. God bless you all po. Bye-bye po. Paki-like and subscribe naman po. At pa-comment ng gusto nyo pong itanong at sasagutin ko po yan. Bye-bye po. Salamat!